Hello mga ka-TH, magandang araw po sa ating lahat. Lalo na sa lahat ng sumusuporta po sa ating channel, lahat ng nanonood sa ating channel, no? Ngayon mga ka-TH, may share naman ako sa inyo tungkol po sa isang locator, gold locator na nabali, no? Yan, no? Yan. So bago po natin ayusin ito mga ka-TH, at shout out muna sa lahat ng sumusuporta po sa akin, sa lahat ng nag-subscribe, sa lahat ng mga followers, sa lahat ng bumibili po sa ating locator. Bago po natin magsimula yung ating pag-repair nito, panoorin niyo itong video mga ka-TH. Ano yung sabi mo bro na naka-hits raw mo bro? Ano po yun sa ating mga followers dito sa ating YouTube? Isabi mo lahat bro sa kanila bro.
Nagpapasalamat ako bro, mga kasamahan ko dahil sa inyong pinaka-accurate na DIY home locator bro. Nakakuha kami ng dalawang gold bars at ang lalim ng aming nahukay bro ay nasa 10 feet.
Bali bro, yung dalawang gold bars bro, yun po yung isinend mo sa akin sa messenger account mo. Yun po?
Oo bro, oo bro.
Ah, sige, oh, sige bro, sige bro. Tapos bro, 10 feet bro, yung lalim niya bro, 10 feet po.
Oo bro. Pagka abot ng 10 feet bro, at doon namin nakuha ang gold bars.
Oo.
Dalawang gold bars.
Bali bro, yung ano bro, yung isinend mo na ano na gold bars na dalawa. Bali may mga itim-itim pa bro. Ano yun bro? Nakabalot ba ng ano ng alkitran?
Oo bro, oo bro.
Ah.
Nakabalot pa yun bro. At tinanggal na naman bro.
So ano bro, dahil po sa dalawang gold bars yan, ano yung anong plano ng grupo nyo? Wala ba kayong ano, wala ba mga harassment diyan sa mga grupo nyo?
Wala naman bro. Wala nakakaalam sa amin bro. Kami lang ng mga grupo ko.
Aha, ganun ba? Sige bro, konting ingat lang diyan sa ano bro ha, sa Davao de Oro. So kung gusto kayong bumili sa mga locator na ating ginawa, pumili lang kayo sa mga picture na nakita ninyo dito sa YouTube channel natin. O mag-chat ba kayo sa Rolly Adlaon Looc, o di ba kaya tumawag kayo sa cellphone number 09262632843.
Yan po mga katets, maraming salamat po, no, sa ano, sa naka hits, no, galing sa Davao de Oro, no. Isi-share po niya yung ano, yung kaalaman po niya galing po sa ating locator, no. Bale bumili po siya sa atin ng gold detector, gold DIY homemade locator, at yan, na tulungan po sila sa Maykapal at binigyan po sila ng dalawang gold bars dyan sa Davao de Oro. So maraming salamat po bro sa pag-share mo, pag ano, pagtitiwala mo sa akin dahil nag-testimony po kayo dito po sa ating YouTube channel. Yan po, maraming salamat po bro. At ngayon mga ka-TH ay ito, no? Paano po natin ito ayusin, no? Nakikita niyo dito na may antenna po tayo at saka magnetic wire at may electrical tape po tayo at saka super glue. So ito si super glue ay lagyan po natin dito, no? Ilagay po natin dito. So bago po natin isimula mga ka-TH, no? Sa baguhan po sa aking channel, don't forget to subscribe, click the notification bell para palagi kayong updated sa aking mga bagong upload na video. At mayroon po tayong i-deliver mga ka-TH, oh. Yan. Ito po yung ating single antenna at ito po yung ating single antenna na version 2 at ito naman yung ating single antenna. Yan mga ka-TH, no. So pareha po ito na may anti-decoy. Kaso lang nilagyan lang po natin dito ng magnetic wire, no. So ngayon mga ka-TH ay ipapakita ko sa inyo kung paano po ito ayusin, no. So yung una, ito, no. Kailangan anuhin natin ito. Butasin po natin, no, para ano, butasin po natin, no. Sana mga katets, no, sa lahat ng mga video po natin ay isi-share niyo mga katets, no. Yan. Tapos ganun po. Yung una po natin gagawin mga katets ay ito. Padikitin po natin ito ng super glue. Yan, lagyan po natin ng super glue. Yan.
At pagkatapos naman, ito si anthenna, no? So, yan. Kailangan nga mapasok po siya dito. Ganun po natin, no? Yan. Basta mapasok lang po siya dito sa ating anthenna. Yan. Ganun lang po natin, no? Kasi may load na ito sa ilalim, no? Kailangan na mapasok po siya doon sa ilalim. Lang po natin ang putulin. Putulin po natin. Yan, kunting ano lang ito guys, no? Para ano po ito. Yan. Yan. Yan na. Siguro, papasok na ito. Yan. At ito na. Dito naman.
Yan. So medyo mahaba na po siya, no? At pagkatapos ay lagyan po natin ng super glue ito. Yan. At saka na po natin lagyan ng ano, ito. Lagay po natin ito. No. Pareho lang po yung pag-ikot, no? Yung load natin at saka yung ito. Yan. So ito. 1, 2, 3, 4. Yan. Kapag mayroon kayong nabali mga ka-TH, no? Kahit anong locator, pwede naman ninyo lagyan ng ganito. Yan. Para matibay po siya, no? At malakas po yung detection niya. Basta ganon lang po natin. Malakas po yung detection niya. Yan. Mamaya po natin bilangin mga katets, no?
Sa baguhan po sa aking channel, don't forget to subscribe, click the notification bell para palagi kayong updated sa aking mga bagong upload na video. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Yan. 49 na, no? So ito. Lagyan po natin ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 7, 28, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Yan, 49. Pagkatapos ay lagyan po natin ng super glue. Para hindi po siya mahila kung hilahilain po, no? So yan. Tapos lagyan po natin ng electrical tape.
Yan po, no? Balik naman natin, no? 1, 2, 3, 4, 5, 21, 22, 23, 24, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 6, 47. Ayan, 47 na. So, putulin po natin, no? Dahil 47 na. At i-lock po natin. Yan. At pagkatapos, lagyan po natin ng super glue. Yan. Ayan.
So yan na. So ito naman. Ito namang isa, no. Ito. Itong isa, lagyan po natin dito, no. So yung ating gagawin lang dito ay kunin po natin ito para hindi po ito mahirap ano bubura ng ano ng magnetic wire, no. So madali lang ito gawin. So ganun po natin, no. Ito lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24, 24, 5, 6, 7, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 6, 7, 38, 39, 40, 41, 42, 3, 44, 44, 5, 46, 47, 48, 49. Yan, 49. So bilangin po natin ulit kung ano ba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Yan. Tapos, lagyan pa rin natin ng super glue para hindi po siya mahila dito. Yung anti-decoy niya mga ka-TH ay nandito na sa ilalim, no? Dito na sa ilalim sa casing. Yan.
Yan. So, 49. Pabalik naman ay 47. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 10, 20, 21, 21, 22, 23, 24, 25, 7, 28, 29, 30, 31, 32, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 40, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 47. Putulin po natin at i-lock po natin siya. Yan. At lagyan po natin ng super glue. Yan. Wala na, wala nang super glue. Naubos na, pero okay na. Padikitan na po siya, no? So yan po. So yan, dito natin ilagay. So ito na, no? So dito po natin ilagay ito. Ibalik po natin. Hintayin na po natin mga katits, no? At i-try po natin sa ating jewelry ngayon. Pagkatapos, i-ano ito.
Yan. So, ito na. Oh. Madali lang ito gawin. Basta kumpleto po tayo ng ano, mga materyales, magnetic wire. So, yan, i-try po natin mga katets, no? Kung okay ba ito o hindi, kung malakas ba yung detection niya or hindi, no? So, okay. So, ito po mga katets, no? I-try po natin ito, yung ating bagong ano, bagong hindi, itong nabali na locator, no? Yung antenna niya nabali. Tapos ano, dinagdagan po natin ng antenna at nilagyan po natin ng load dito at saka dito, no? At dito yung decoy dito sa ilalim, no? The same pa rin, no? Kasi hindi po natin ginalaw ito, ito lang antenna at saka ito. So i-try po natin kung accurate ba ito o hindi, no? Ito. Bali dalawang antenna po ito, no? So i-try po natin sa ating jewelry. Itapon po natin dyan. Try po natin kung ituturo ba niya. Yan. Ituturo niya. Yan. At dito naman, ituturo niya. Itapat po natin, ay kusang iikot po siya. Basta itapat lang, no? Yan. At tatapakan po natin, lalong lalakas siya basta tatapakan. Diba? Malakas po yung ikot niya, oh. Kasi may load siya sa ibabaw at saka sa gitna, no? So, yan. So, ito. Kapag gusto kayong bumili mga katets, no? O di ba kaya gusto kayong gumawa, panoorin lang ninyo yung mga tutorial ko, no? Tungkol po sa paggawa ng gold locator. Pero kapag gusto kayong bumili ng locator, ay mag-message lang kayo o mag-chat ba kayo sa messenger account Rolly Adlawon Looc, o di ba kaya mag-message kayo sa cellphone number sa 09262632843. Yan lang po mga katets. Maraming salamat po sa inyong panonood. At sana sa baguhan po sa aking channel, don't forget to subscribe, click the notification bell para palagi kayong updated sa aking mga bagong upload na video. Maraming salamat po sa inyong lahat.